Magandang araw po, Idol Raffy Tulfo. Ako po ay humingi ng tulong para sa anak ko po, P W D. Idol, sana matulungan mo ako para magpagamot sa kanya. Ikaw lang lang po, Idol, na makatulong sa akin. Sana matulungan mo po, Idol Raffy. Hello.
Ma'am Jenny V. Osoteo at yung anak niya ay si Dennis Osoteo.
Opo.
Si Dennis anak niya rin.
Opo, sir.
So parang kapatid po ni Sir Dennis.
Opo.
At siya po ay na-diagnose sa sakit na dextroscoliosis of the thoracic spine. Paano po kami makatulong, ma'am?
Sir, gusto ko sana tulungan niyo paggamot sa espesyalista po.
Sige, dapat sa ano to? Sa Children's Hospital. National Children's.
Opo.
Sige po, paggamot natin start to finish hanggang sa matapos yung gamutan at umayos po ang kalagayan.
Opo.
Ano po nararamdaman niya ngayon?
Kung umaga nagatigas-tigas po siya.
Uh, galing na po kayo sa National Children's. Kailangan ng x-ray. Ano po pong kailangan?
Therapy po, i-maintain daw po therapy para makalakad pa po daw.
Okay. Doctor Cruz, magandang hapon po ma'am, Doc.
Good afternoon po, Senator.
May pasyente po kami dito, Doc. Ang kanya pong sakit ay dextroscoliosis of the thoracic spine. Ano po yung gamutan para dito sa sakit ng ganito po, Doc?
Ang dextroscoliosis po ay nagdedepende po sa presentasyon ng pasyente at sa mga sintomas na kaakabay po nito. Ang maganda po nito is ma-refer po natin siya sa espesyalista, ang ating mga orthopedic surgeon at rehabilitation medicine para ma-assess po siya ng maayos at mabigyan po ng karapat-dapat na lunas.
Doc Michael, magandang hapon.
Opo. Magandang hapon po, Senator Raffy. Opo.
Andito na po sa Manila, ito pong pasyente ninyo, si Honey B.
Opo.
Osoteo. Ano pong gamutan ang nirekomenda niyo po na nandiyan pa sila at napunta rito, Doc?
Opo. Way back two thousand twenty-two po, yung una ko po silang makita, actually ang assessment po natin dyan sa kanya ay sa talagang severe na dextroscoliosis, scoliosis ang, ang findings natin sa kanya. Actually, more than forty or nasa fifty degrees na ata yung tinatawag nating Cobb's angle, kung saan doon natin makikita kung talagang severe siya o hindi. Dahil nga uh, medyo nasa liblib or nasa remote areas po tayo, ang pwede po natin may recommend at that time is siguro for the meantime, palagyan natin siya ng brace or uh, night tailor brace at the same time for physical therapy ang gagawin natin. Depende yan, no, sa kanyang progress. Uh, later on, baka kailangan na ng surgical intervention.
Mm-hmm. O yan, okay. Doc Rina, Doc, nakikinig po kayo yung sinabi po ni Doc Michael.
Opo. Opo.
Yan po siguro, at least meron na kayong heads up tungkol sa sakit nitong pasyente. Para pagdating dyan, madali na lang po ninyo magawa o dapat gawin sa bata. Kami po ay bahala sa lahat ng gastusin sa gamutan po, Doc Rina.
Opo, wala naman pong problema po sa amin. Tutulungan po namin yung pasyente po.
Ayun. Sasamahan na lang po namin dyan sa inyong tanggapan po, Doc Rina. Uh, thank you po, Doc.
Opo.
Ay, Senator Raffy, pwede pa ako magpadagdag?
Thank you.
Opo, sir.
<laughs> Uh, kasi uh, my name is Doctor Masion, no?
Opo, Sir Mike.
I'm from the Chief of Hospital ng Datu Blah District Hospital, located po dito sa U P Maguindanao, B A R M. Dahil po dito, marami po tayong pasyente na nangangailangan po din ng mga, po, ng mga assistance, especially na ating hospital po ay nasa medyo Hindi naman sabihin natin liblib, pero at least makapagbigay po tayo ng serbisyo na kung saan po, kung kayang gawin sa mga big centers, baka pwedeng makaya rin natin gawin dito, no?
Okay, sige. Ganitong gagawin natin, Doc.
So,
Magda-download po ako ng budget dyan sa inyong ospital, sa inyo. Uh, kukontakin po kayo ng Chief of Staff ko. Uh, nang sa gayon, makakatulong po kami sa mga magagandang gawain nyo dyan, paggamutan nyo dyan sa mga pasyente nyo.
wow, thank you po. Opo.
Sige po, sure na sure po yan. Papadala po kami ng budget dyan sa inyong ospital.
Salamat po, salamat po. <laughs> Malaking tulong po ito sa ating mga kababayan po dito. Saan magagawa po natin yung pwedeng gawin dito na hindi na kailangan silang i-refer pa sa mga big institution po.
Maraming salamat po, Doc Michael Masion, Chief of Hospital, Datu Blati, Sinsuat District Hospital.
Opo.
Mabuhay po kayo, Doc!
Senator Raffy, maraming <laughs> salamat po. Malaking tulong po ito po sa ating mga kababayan.
Thank, thank you po. At uh, may tinutuloyan ba kayo rito, ma'am?
Nakitulog lang ko po sa kapatid ko kagabi po, sir.
Sa Parañaque.
Sa Parañaque po.
Convenient ba yun doon? Kasi sa Monday, sasamahan namin kayo sa ospital kay Doctor Rina Cruz.
Mal kwan, malayo po, sir.
I-check in na lang namin kayo.
Po.
Kunin niyo muna yung gamit nyo and then balik kayo rito ng bukas, Saturday, and then check in ko kayo, and then Monday, punta ta kay Doktor. Lahat ng pangangailangan nyo sa gamutan, allowance, bibigay ko po. Yes, ma'am.
Idol, pwede mak makahingi ng ano ticket para pa mag-uwi sa una sa ano sa sa, sa Mindanao po kay kasi klase niya na bukas ay sa Lunes.
Of course, saan po? Sa- saan gusto? Sige, sige, eroplano natin, pasakay natin. May eroplano saan sa, sa Mindanao.
Sa U P po.
Okay, sige po. No problem. Eroplano po, pasasakay natin siya. Meron ka, nag-aaral ka?
Opo.
Okay, bigyan natin school supplies din siya.
Opo, sige sir.
Okay? Bigyan natin sa atin. Sige.
Sige po. Sige sir.
Kasi yung pagpunta ko dito, idol, wala ako kasama ba? Siya nagpresenta na malit lang daw sa magpasok.
Medyo naiiyak nga po yung kapatid.
Opo.
Oh, ang bait naman. Iniwan niya pag-aaral niya doon para makasamahan lang kapatid niya, pati kayo.
Opo. Opo. Kay kasi sorry sir.
Napakabait. Siya lang ba nag-iisang anak niyo?
Dalawa po sila. Sabi niya gani sa akin, idol, sabi niya malit lang daw, magpaalam sa saguro niya na malit lang sa magpasok. Kay yung ano niya, yung pangbili niya ng mga gamit niya, pangbili ng uniform, idagdag niya pocket money namin papunta dito. Yun ang gusto niya.
Nako, imbis na pambili niya pa uniform niya, pocket money, binigay na sa inyo.
Opo. Kasi, opo. Kasi ganito yun.
Eh, palitan ko, palitan ko po yon. Bigyan natin siya yung pamasahe sa eroplano pabalik.
Opo.
Bibigyan namin siya ng pera, yung naibig, naigastos niya para sa dapat uniform niya at uh, school supplies, papalitan ko po yon.
Opo.
Okay?
Kay, po.
Ako na po bahala lahat. Okay, ma'am? Lahat, lahat, as in lahat. Okay na?
Opo, sir. Thank you po.
Okay.
Thank you po. Thank you, sir.
Tapos ito na po nanay, yung twenty thousand pesos po na paunang tulong pa lang po ito ni Senator Raffy.
one, two, three, four, five, seventeen, eighteen, nineteen, twenty po.
Maraming salamat, idol. Ikaw lang nakakuan sa problema ko ngayon, idol. Maraming salamat sa tulong mo. Sana, ma- idol, marami pa kayo matulungan na tulad ko na mahirap. Tulong ka talaga ng Diyos.
Uh, Sir Raffy, maraming salamat po kasi po matutulungan niyo na po yung kapatid ko na mapagamot po. Thank you so much po. Maraming salamat din po sa pagsagot po sa pamasahe ko po pauwi ng U P at saka sa school supplies po. Malaking tulong na po yun sa amin. Thank you po. Mas pagbubutihin ko po yung pag-aaral ko po dahil po tinulungan niyo po ako na makauwi at makabili po ng school supplies. Thank you po.
Po, idol. Thank you. Maraming salamat, idol.
Ng patayon kahit na sariling reputasyon niya ang itaya. Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng